Ayon. Mega love shoutout po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan man po kayo ngayon. Mag-ingat po kayo palagi at huwag po gumamit ng droga, huwag tumulad sa asawa at kapatid ni Sara na sangkot sa illegal drug smuggling sa Pilipinas. So ayun po mga kababayan, ito na po. Ito hindi po tayo gumagawa-gawa ng kwento ha. Ito po ay totoo at meron po tayong pinagkukuhaan ng source. Galing po ito sa The Philippine Star. Ayon po dito sa artikulo na nilagay po sa magazine ng The Philippine Star, V P's husband Pulong linked to drug smuggling. So, klarong-klarong-klaro po yan mga kababayan. At sa mga hindi po nakakaalam, how you sure? Ayan po ay sinampa po ni Trillanes na po kay uh, Pulong, no, kapatid ni Sara, at sa kanyang asawa na si Carpio dahil po sa link to drug smuggling. So nakita nyo po ha, andyan po oh, kapatid po ni Sara at saka asawa niya. Asawa pa ba niya? Hindi ba siya pinagpala, pinagpalit sa artista? <laughs> Hindi na yata niya asawa yan kasi alam ko ang jowa niya ngayon basketball player eh. Diba? So, bukod po dyan sa The Philippine Star, no? Sh- uh, truth shall prevail. Sabi nga dito, meron pang isa, article na po, galing din sa ibang news paper. Ito po. Ayun, galing po ito sa Manila Standard. Represent- Representative Duterte linked to eleven billion shabu smuggling. Kasama po dyan ang asawa ni Vice President Sara Duterte. So, hindi po tayo gumagawa-gawa po ng ano, no, ng mali-mali na balita. Kasi may pinagkukuhaan tayo eh. Ito mga article po ito. Rhodes son-in-law advisor also tagged by the ex-customs agent Barbers. Chinese syndicate boat land to launder drug money. Hmm. Paano yan? Congressman Pulong Duterte na kapatid ni Vice President Sara Duterte at ang kanyang asawa ay nalink po sa illegal drug smuggling. Oh, ito po, bukod sa Manila, the Manila uh, uh, Philippine Star, ito naman Manila Standard. So ito pa ang isa. Hmm. Baka naman, ha? Philippine Daily Inquirer. So baka naman sabihin ninyo fake news na naman. Ano na naman itong mga kadidishit? Uh, baka ibalik nyo na naman yung issue sa kilo, twenty pesos kilo ng bigas. So ano naman ang masasabi nyo dito? The Philippine Star, Manila Standard, Philippine Daily Inquirer. Tatlo na. Ex-B O C man links Pulong Young Mans to drug haul. Mm. Philippine Daily Inquirer na yan. So sasabihin nyo na naman ito, fake news na naman ako. Pagsasampalin ko kayo sa ngalangala, pagtusukin ko yung mga mata ninyo, ha. Huwag masyadong bobo, mga didishit, ha. Mm. Sangkot ang kapatid at asawa ni Sara Duterte sa droga smuggling. Mm. Ito pa. Mm. The Manila Times. Apat na. Ha?
Ano, anong isa kanina? Philippine Daily Inquirer. Mm. Tapos, ah, Manila Standard. Ah, tapos ano yung isa? Ito, The Manila Times. Ah. Tapos yung isa, ah, ano? Philippine Star. O, apat na. Ah, Manila Times naman, Duterte son linked to Shabu shipment. Kasabay dyan ang asawa ni Sara Duterte. Ay, Diyos ko po. Naku, kayo na po mag, ano, humusga mga kababayan kasi hindi ko na po kailangan isa-isahin at basahin po yung article dyan. Ayan po, oh, napakalaki po ng mga letra na yan. Hindi naman po tayo bulag, hindi din po tayo bungol, at hindi din po tayo pepe at bingi. No? Naririnig natin sa mga balita at iba-ibang news article po yan, no? Sa iba't ibang news outlet, The Manila Times, Manila Standard, Philippine Daily Inquirer, at Philippine Star. Apat po yan. So, klarong-klaro po, mga kababayan. Di ba? Ah, so, yun lang po. Hindi ko na po tatagalan. Maraming salamat po.